Binahagi ni Boss Toyo sa pamamagitan ng isang reel sa Facebook ang masayang pag-uusap nila ni dating Senador Manny Pacquiao, maging ang mga boxing belt ni Manny ay tinanong niya kay Senador Manny kung magkano daw kung bibilhin niya. Maya-maya pa ay napansin naman niya ang suot na sapatos ni Senador Manny na aniya ay bigay daw ni Vanness Wu sa kanya. Kinaaliwan ang video na binahagi ni Boss Toyo sa kanyang Facebook page kung saan tinanong niya si Manny Pacquiao kung magkano ang sapatos na suot nito kung bibilhin niya. Bigay daw ito ni Vanness Wu kay Manny. Pabiro siyang sinagot ni Manny. Tinanong niya si Boss Toyo kung gusto daw ba niya ang sapatos na suot niya dahil ani Boss Toyo ay bagay daw ito sa ipapatayo niyang museum. Ani Manny, sige daw basta mag-sparring muna sila. Mabilis naman ang naging sagot ni Boss Toyo na ayaw, ayaw. Maging ang mga boxing belt ni Manny ay tinanong niya kay Senador Manny kung magkano daw kung bibilhin niya. Si dating Senator Manny Pacquiao ay isang kilalang kampiyon na boxer na naging senador. Siya si Emmanuel Dapidran Pacquiao sa totoong buhay. Pinagtuunan niya ng atensyon ang boxing kung kaya't naging magaling siya dito at ngayon isa sa mga pinakarespetadong boksingero sa mundo. Kasal siya kay Jinky Pacquiao at may limang anak sila sa kasalukuyan. Isa rin si Pacquiao sa mga senador ng Pilipinas sa ngayon.